Kahit gaano ang pambubuli na ginagawa ng mga kaklase ni Lilet ay hindi pa rin siya sumusuko mga kapuso. Nang manalalapit na nga ang kanilang presentation ay talaga namang pong isang napakasakit na pangyayari ang ginawa ng mga kaklase niya. Dahil nga imbes na tulungan nila itong bigyan ng aklat, kinuha nga nila ang aklat at hindi na nga makapag-review itong si Lilet. Nawalan na nga siya ng pag-asa. Ngunit buti na lang po mabait ang nag-scholar sa kanya na walang iba kundi si Leonora De Leon at pinahiram nga siya ng aklat. At successful nga ang presentation na ginawa ni Lilet kung kaya't lalong humanga ang kanilang mga professors sa kanya. Samantala, nagtaka nga Lilet nang makita niya ang keychain na kung saan ay kapareho ang kapareho ng keychain na hawak-hawak niya. Hindi naman naipaliwanag ni Attorney Leonora De Leon kung bakit may keychain sila na ganoon. Hindi rin nawawalan ng pag-asa itong si Attorney Simon na hanapin ang kanyang nawawalang anak na ang alam nila ay patay na ito. Ngunit nang makita nga niya ang keychain dito kay Lilet ay nagtaka siya at nagpasagawa siya ng uh, pagsusuli o pagsusuri kung bakit na kay Linet ang keychain na iyon. Samantala doon naman po sa bilangguan, naniningil na nga ang mga pinagkakautangan ni Tinang kung kaya't nakiusap nga ito na wala pa siyang maibabayad. Ngunit ang ginawa ng mga kapareho niyang bilanggo ay sinaksak nila ito. Ano kaya ang mangyayari dito kay Tinang mga kapuso? Tuluyan na nga kayang mawala sa kanya o mawala kay Linet ang kanyang Tinang? Mamamatay kaya ito mga kapuso? Samantala, nakikiusap naman itong si Lilet dahil nga po nalalapit na ang kanilang final exam. Nakiusap siya na mag-promissory note na lang dahil wala pa siyang pambayad, ngunit hindi siya pinayagan ng cashier. Binuli na naman ng mga kaklase nito at sinabihan pa nila na hindi na siya matutuloy maging attorney dahil nga wala siyang pambayad sa kanyang tuition fee. Buti na lang tinulungan siya ng kanyang kaibigan na si Bonifacio at Binigyan nga siya ng pera pambayad sa kanyang tuition fee upang sa ganun nga ay makapag-exam siya. Kahit na gumagawa itong si Lilet ng paraan para sa ganun nga ay magkaroon siya ng pera, pero hindi pa rin ito sapat dahil nga nagbibigay din siya dito sa hipag ng kanyang tinang ng pera dahil ipinangako niya ito. Da- kung hindi naman gagawin ito ni Lilet ay papalayasin siya sa kanilang bahay. Samantala, nagpasagawa nga ng investigasyon si Attorney Simon at si Lilet nga ang uh, ngayon ay pinaimbestigahan niya kung sino nga ba si Lilet sa kanyang buhay at bakit hawak-hawak niya ang keychain na kung saan ito ay ibinigay niya dito sa kanyang anak na sanggol noon na kung saan ay ipinaalaga niya dito sa kanyang kaibigan. Ngunit ang akala nila ay namatay na nga ang kanyang anak. Si Lilet nga ba ang anak nitong si Attorney Simon, mga kapuso? Ito po ang mga dapat natin abangan dito lamang po sa Lilet Matias, Attorney Atlo. Maraming salamat po sa panonood.